Sa maliit at naghihikahos na Tyson Village ng Partavia Empire, isang batang lalaki na pinangalanang Sinbad, ang isinilang sa baldado na dating sundalong si Badr at sa kanyang mabait na asawang si Ezra. Ang kanyang kapanganakan ay lumikha ng isang maningning na pag-akyat sa buong Rook, isang deklarasyon ng isang singularidad sa mga nakatayo sa tuktok ng mahiwagang kapangyarihan, ang anak ng tadhana ay isinilang. Makalipas ang limang taon, si Sinbad ay namumuhay na isang masayahing bata, sa kabila ng kanyang bansa na sinasalot ng kawalang tatag ng ekonomiya at ang mga epekto ng digmaan. Isang araw, si Sinbad ay tinulungan ang kanyang ama sa pangingisda upang may makain kinahapunan. Ilang oras ang nakalipas, nang bigla na lamang silang hinagupit ng malakas na bagyo, sinubukang hanapin ng kanyang ama ang daan para makaalis sa sama ng panahon ngunit hindi niya ito makita. Maya-maya si Sinbad ay umakyat sa kanyang balikat at itinuro ang tamang daan palabas, na ikinagulat ng kanyang ama. Dito napagtanto niya na ang kanyang anak ay espesyal, at may kakayahang baguhin ang mundo. Makalipas ang ilang araw, si Sinbad ay may natagpuang isang taong nag-aagaw buhay sa labas ng kanilang bahay, agad naman itong tinulungan ng kanyang magulang para gamutin. Bilang kabayaran sa kanila, ang lalaki ay ikinwento kay Sinbad ang kanyang karanasan at naging paglalakbay sa buong mundo, na ikinatuwa naman nito. Kalaunan, ang lalaki ay bigla na lamang nag-amok nang makita ang mga sundalo at si Sinbad ay hinostage. Ibinunyag niya na siya ay spiyang ipinadala ng kalabang bansa, ang Raymond Empire. Ang kanyang ama ay lumuhad at nagmakaawa na pakawalan si Sinbad, ngunit tumanggi ang lalaki at tinawag siyang traidor dahil sa pagtiwalag niya sa pagiging sundalo, at si Sinbad ay tinangka niyang saktan. Dahil sa ayaw makitang masaktan si Sinbad, ang kanyang ama ay mabilis na sumugod at sinaksak ang lalaki sa dibdib. Si Sinbad ay nalungkot dahil sinira ng lalaki ang tiwala niya, at sinabi na ang kanyang mga kwento ay isang kasinungalingan. Samantala, ang mga sundalo ay dinakip ang kanyang ama, at pinilit itong bumalik sa digmaan habang binubugbog at ikinahihiya ng mga tao dahil sa pagiging traidor. Si Sinbad ay umiyak at sinigawan ang mga tao dahil sa mga pangbibintang laban sa kanyang ama, na ikinagalit ng mga tao at siya ay nilapitan upang patahimikin nang biglang sumigaw ang kanyang ama, pinunit ang kanyang damit at ipinakita ang mga peklat niya sa katawan na ikinagulat ng mga tao. Si Sinbad ay hindi makapaniwala sa nakita at umiyak dahil sa mga natamong sugat ng kanyang ama, na naputol ang isang paa at nagkaroon ng malalaking peklat sa buong katawan sa nakalipas na digmaan. Bago umalis, sinabi niya kay Sinbad na maging isang mabuting tao at alagaan ang kanyang ina. Matapos ang ilang linggo, nakatanggap sila ng balita tungkol sa kanyang ama kasama ang isang kabaong, na may nakalagay na espada sa loob at pagmamay-ari ng kanyang ama.
Siyam na taon ang nakalipas nang mangyari yon, si Sinbad ay naging matapang na bayani ng kanilang bayan, sa pamamagitan ng pagtulong sa mga tao at pagtugis sa mga kriminal sa kanilang lugar. Dito nakilala niya si Yunan, isang traveler na nakilala niya habang inililigtas ang mga tao mula sa mga tulisan. Si Yunan ay pinatuloy niya sa kanilang bahay upang magpahinga, na kung saan nasaksihan niya ang katangian ni Sinbad na isang matulungin sa kapwa at inaalagaan ang kanyang ina na may sakit. Kinaumagahan, si Sinbad ay umalis para magtrabaho, habang ipinagluluto ay binilin ng kanyang ina kay Yunan na tulungan si Sinbad, na magampanan ang kanyang nakatakdang kapalaran sa hinaharap. Samantala, si Sinbad ay dinakip at kinumpronta ng isang noble at ng mga autoridad. Hinihikayat siyang maging isang sundalo at sinabi sa kanya ang tungkol sa misteryosong gusali, na tinatawag na dungeon. Subalit, tinanggihan ito ni Sinbad at naalala ang nangyari sa kanyang ama na namatay dahil sa pagsisilbi sa bayan. Matapos yon, si Yunan ay pinayuhan si Sinbad na puntahan ang dungeon at kunin ang kapangyarihan ng pagiging hari, sapagkat sa pamamagitan ng kapangyarihang yon ay matutupad niya ang kanyang mga pangarap. Habang kumakain, binigay ni Ezra ang espada na pagmamayari ng kanyang ama, at sinabing kailangan niyang tuparin ang kanyang nakatakdang kapalaran. Dumating ang itinakdang oras, si Yunan ay dinala siya sa entrance ng dungeon, kung saan agad na pumasok ang determinadong si Sinbad, at ang bagong paglalakbay niya ay nagsimula. Sa loob ng dungeon, isang halimaw ang bigla na lang umatake kay Sinbad ngunit mabilis niya lang itong pinatay. Napansin niya ang mayabang na nobleman na inaatake ng halimaw, at ito ay iniligtas niya. Matapos yon, ang mayabang na nobleman ay nagpakilala kay Sinbad subalit ang pangalan nito ay masyado mahaba, kaya tinawag niya ito sa pangalang Draken. Ang dalawa ay nagpatuloy sa pagpatay sa mga halimaw. Napansin din nila ang napakalaking halimaw na lumilipad sa ibabaw ng dungeon. Gumawa sila ng plano kung paano makakatawid sa kabilang lugar na puno rin ng halimaw, ngunit gusto ni Draken na isakripisyo ni Sinbad ang kanyang sarili alang-alang sa bayan, na tinanggihan naman niya. Dahil sa kasakiman, si Draken ay dali-daling tumakbo at iniwanan si Sinbad subalit sa kasamaang palad, hindi niya mabuksan ang pinto. Maya-maya ay napansin siya ng halimaw at umatake gamit ang lightning breath, mabuti na lang ay mabilis siya nailigtas ni Sinbad. Matapos yon, gamit ang sandata ni Draken, siya ay nagsurfing sa umaagos na tubig mula sa bato at nilabanan ng halimaw gamit ang kanyang espada, hanggang sa tuluyan niya itong natalo. Ang halimaw ay biglang naging bato at unti-unting naglaho, maya-maya may isang bolang kristal ang nahulog, na susi pala sa malaking pinto. Pagpasok nila sa treasure room ay nakita ni Sinbad ang isang lamp at hinawakan, nang biglang nagliwanag ito at nagpakita ang isang dambuhalang genie, at nagtanong kung sino ang gustong maging hari.
Si Sinbad ay ipinaliwanag ang kanyang mithiin kapag nakamit niya ang kapangyarihan ng hari, ngunit biglang tumutol si Dracon na gusto rin maging hari. Kalaunan, sinabi ng genie na sila ay maglaban para sa kapangyarihan nito, at sila ay nagsimulang magpatayan. Si Dracon ay napatumba si Sinbad at tangka na itong papatayin, subalit nahawakan ni Sinbad ang blade gamit ang kanyang kamay at sinuntok ang pagmumukha ni Dracon. Dahil sa lakas ng suntok, si Dracon ay nawawala ng malay ngunit naalala niya ang kanyang pangako na nagpalakas ng kanyang loob, at siya ay nagpatuloy sa pakikipaglaban. Si Sinbad ay nagpatuloy sa pagbugbog kay Dracon hanggang sa ito ay manockout ngunit, si Dracon ay tumayo pa rin at sinugod siya at sila ay nagpatuloy, hanggang sa tuluyan niya itong mapatulog sa huling suntok at si Sinbad ang itinanghal na panalo. Tulad ng napagkasunduan, ang genie ay tinawag siyang master at ipinagkaloob ang kapangyarihan ng hari. Kalaunan, si Sinbad ay nagising sa labas ng dungeon at nagmadaling umuwi. Pagdating ay nagulat siya nang malaman na ang kanyang ina ay nasa critical condition. Agad itong pinuntahan ni Sinbad at nabibiglang pinakinggan ang huling sinabi ng kanyang ina, na siya ay naging mabuting tao katulad ng kanyang ama. Matapos yon, siya ay nakapagdesisyon na magpatuloy at baguhin ang mundo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Sa kanyang paglalakbay, nasaksihan niya ang lalaki na pilit nilalabanan ang halimaw sa dagat. Maya-maya ay sumugod si Sinbad para tumulong, pinatumba ang halimaw gamit ang kanyang kapangyarihan at sila ay nailigtas. Ang lalaki ay nagpakilala sa pangalang Hingal at ang kanyang kapatid na si Pepper. Sinabi nila kay Sinbad na sumama sa kanilang tribo upang makilala ang kanilang pinuno. Habang nasa tribo, sinabi ng kanilang pinuno kay Hingal na imbestigahan ang dungeon, na bigla na lang lumitaw sa di malamang dahilan. Si Sinbad ay nagbabala tungkol dun at sinabi na ang dungeon ay ang pinakamapanganib na lugar ngunit hindi sila naniniwala, hanggang sa ibinunyag ni Sinbad na siya ang pinakaunang tao na nakapasok sa dungeon. Habang natutulog, bigla siyang inatake ng batang assassin na si Jaffo, na kalaunan ay napag-alaman na nagmula rin sa bayan ng Partibia Kingdom, at gustong ipapatay si Sinbad. Si Jaffo ay agad ding nahuli, matapos makatikim ng kapangyarihan ni Sinbad. Si Sinbad ay kinumpronte si Jaffo at sinabing siya ay masyado pang bata, at baka madismaya ang mga magulang niya kapag nalaman ang ginagawa niya. Sa galit, na-reveal ni Jaffo na namatay ang kanyang magulang sa sarili niyang mga kamay, noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Dahil sa sinabi bigla siyang sinampal ni Sinbad pagkatapos si Jaffo ay nakatakas, nagpasabog ng smoke screen at nilisan ang lugar.
Matapos yon, si Pepper ay humingi ng tulong kay Sinbad, dahil si Hinang ay mag-isang umalis para puntahan ang dungeon at kunin ang kapangyarihan. Si Sinbad ay agad na dumating sa dungeon upang iligtas si Hinang, kung saan kasama nito ang mga assassin na nagtangka sa buhay niya. Sila ay naglaban ulit sa pangalawang pagkakataon, sinubukan niyang iligtas si Hinang mula sa malaking katawan na assassin, ngunit biglang dumating si Draken at binaril ang kanyang espada dahilan para mawala ang kanyang kapangyarihan. Si Jeffo ay tinali siya para hindi makatakas, subalit mabilis niya lang itong pinatumba. Umatake ulit si Jeffo gamit ang kanay, ngunit napigilan ito ni Hinang. Mabilis silang tumakbo at tumalon sa tubig para makatakas, hanggang sa makarating sila sa treasure room. Kalaunan, si Draken at ang kanyang mga alalay ay naabutan sila. Pagkatapos ang genie ay biglang lumabas at binigyan sila ng pagsubok para makuha ang kapangyarihan. Silang lahat ay kumasa sa hamon, na kung saan kailangan nilang hulihin ang pusa. Si Sinbad ay humiling sa kanila na magtulong-tulong, nang sa gayon ay mabilis nilang mahuli ang pusa ngunit, sa huli ay si Sinbad pa rin ang nakakuha na ikinagalit ng kanyang mga kasama. Samantala, ipinaliwanag naman ni Sinbad na siya talaga ang dapat na makakuha nun, at inireveal niya na gusto niyang magtayo ng sarili niyang kaharian, na kung saan ay magdadala ng kapayapaan sa buong mundo. Subalit, hindi niya magagawa yun ng mag-isa, kaya sinabihan niya ang kanyang mga kasama na makipagtulungan sa kanya, at samahan siya sa kanyang paglalakbay na naintindihan naman nila. Maya-maya, bigla na lang nanghina ang kanyang mga kasama, at biglang lumabas ang maitim na rook na nagmula sa kanilang dating masamang kaluluwa. Ang kanilang rook ay nagsama-sama at bumuo ng dambuhalang demonyo. Si Valefor ay sinabi kay Sinbad, Draken at Hina na maaari nilang mailigtas ang assassin kung sasaksakin nila ang puso ng demonyo. Sila ay inatake ng demonyo, at tinadyakan sila papunta sa gilid hanggang sa ang kamay nito ay maputol. Si Sinbad ay sinubukan na gamitin ang kanyang kapangyarihan subalit ang halimaw ay kinuha ang kanyang espada gamit ang naputol nitong kamay. Si Hina ay inactivate ang kapangyarihan ng kanyang malasungay na sandata at sinaksak ang halimaw. Sinagip ang mga bagong kaibigan ni Sinbad, subalit ang galit at puot ni Jafar ay muling binuhay ang halimaw. Si Sinbad ay inilagay ang kanyang kamay sa loob ni Jafar at pumunta sa kanyang kaisipan, natagpuan ang dalawang Jafar na umiiyak. Si Sinbad ay sinabi sa kanila na aalagaan niya ang mga ito at mahigpit na niyakap, nag-alok sa kanila ng isang tahanan. Kalaunan sa wakas si Jafar ay tinanggap ang kahilingan ni Sinbad upang maging kakampi at ang halimaw ay tuluyang naglaho. Pinabilib si Valefor na hindi inaasahang may isang tao na makakapagligtas ng taong nahulog sa kasamaan.
Sa huli, ang lahat ay sumang-ayon na si Sinbad ang pinakanababagay upang kanilang maging hari, at kinuha ang kanyang pangalawang gene. Sila ay lumabas sa dungeon at si Sinbad ay tinulungan si Hina upang mag-propose sa prinsesa ng Imuchak. Sila ay nagpakasal at naglayag sa karagatan kasama si Sinbad bilang kanilang master. Habang naglalakbay, si Jafar ay unti-unting nasasanay na maging isang mabuting bata at nag-aral sa dagat kasama ang asawa ni Hina, na kamakailan lang na nabuntis. Matapos gumugol ng ilang mga araw sa dagat, sa wakas sila ay nakarating sa Rain Empire. Doon, sila ay nagtayo ng tindahan sa gilid ng kalye subalit sila ay pinigilan ng autoridad, dahil sa ipinagbabawal na pagbebenta ng mga items ng walang permit. Maya-maya isang misteryosong lalaki ang nagpakita, binili ang lahat ng kanilang paninda at mabilis na umalis. Nang magdilim, nakita nila ang lalaki na nagtayo ng kanyang sariling shop gamit ang kanilang mga items, na binibenta ng mas mahal kaysa sa kanilang original price. Si Sinbad ay nagpasyang ipagpatuloy ang pagtitinda at ipinadala ang kanyang mga tauhan upang kumuha ng mas marami pang items. Inimbitahan niya ang lalaki na kumain upang mas matutunan ang kalakaran sa pagbebenta, at ibinunyag ang kanyang pangarap na magsimula ng kaharian at magbigay ng kapayapaan sa buong mundo. Ang lalaki ay ibinunyag na si Sinbad ay wala pa sa wastong gulang, subalit naging interesado nang sabihin ni Sinbad ang tungkol sa pagpasok niya sa mga dungeons. Ang lalaki ay sinabi sa kanya na bibigyan niya si Sinbad ng trading license kapag nagawa niyang pataasin ang imposibleng halaga ng one thousand gold coins sa isang buwan. Si Sinbad ay sinimulang sabihin ang kwento tungkol sa kung paano niya nagawang pasukin ang mga dungeons sa harapan ng maraming tao, at inilabas ang kanyang nag-uumapaw na kapangyarihan. Ang mga tao ay natuwa sa nalaman at sinimulang ibigay ang kanilang pera kay Sinbad. Makalipas ang isang buwan ay muli niyang nakita ang lalaki at humiling ng mas marami pang oras upang makakuha ng sapat na salapi, subalit ang lalaki ay nagbigay din ng one thousand gold coins. Si Sinbad ay nagtanong kung sino ba talaga siya, at ang alalay ng lalaki ay sinabi na si Sinbad ay nakikipag-usap kay Rashid, ang hari ng Balbad. Si Sinbad ay nakuha ang kanyang trading license subalit ipinagpatuloy na kumuha ng kaalaman mula kay Rashid, at ipinagpatuloy niya na magtanghal sa mga teatro upang makakuha ng mas maraming pondo para sa kanyang trading company. Kalaunan ang mga kaibigan ni Sinbad ay nakabalik mula sa ilang buwan na paglalakbay, at ipinakita niya ang kanilang mamahaling tindahan na pinangalanang The Sindria Trading Company. Si Sinbad, Hina at Jafar ay muling naglakbay papunta sa kaharian ng Sisan sa kadahilanang kailangan pa nila ng mas maraming kasama, at maghanap ng isang kasunduan sa pakikipagkalakaran. Sila ay nakarating doon, at napag-alaman na ang mga tao doon ay galit sa mga taong tagalabas, dahil sa pagiging relihiyosong bansa. Napag-alaman nila na upang makakuha ng alyansa sa nasabing kaharian, kailangan muna nilang makipag-usap sa kabalyerong hari, na siya ring pinuno ng relihiyon.
Kalaunan sila ay pumunta sa isang restaurant upang kumain at nilapitan ng isang prinsipe ng kaharian na si Matias, humihiling sa kanila na sabihin sa kanya ang tungkol sa kanilang paglalakbay. Si Matias ay ipinaliwanag sa kanila na gusto niya ring maglakbay kasama nila, dahil pakiramdam niya ay nakakulong siya sa isang maliit na bansa sa isang malawak na mundo. Ayaw niyang maging isang kabalyero subalit ang kanyang ama ay ayaw siyang payagan na umalis at lisanin ang bansa. Ipinaliwanag niya rin na bago makaalis sa pagiging kabalyero, kailangan niya munang mamatay o harapin ang hari. Si Sinbad ay tinanggap siya at sinabi ang tungkol sa kanyang trabaho at sa kanyang pangarap, dahilan upang kausapin ni Matias ang kanyang ama at ang kanilang laban ay idineklara. Matapos yon si Sinbad ay pumunta upang panoorin ang nangyayaring laban ni Matias kontra sa kanyang ama. Pinatunayan niya ang kanyang natatanging lakas, subalit ang kanyang ama ay mas malakas at mayroong jin upang i-block at iwasan ang kanyang mga atake. Ang hari ay madaling tinalo si Matias at nagbabalak na papatayin, subalit si Sinbad ay nakialam at pinigilan ito. Ibinunyag niya na ang hari ay hindi kaanib ng Diyos, sa kadahilan ng hawak niya rin ang kaparehong kapangyarihan. Sila ay nagkasundo na kung mananalo si Sinbad, kukunin niya si Matias kasama nila at makakakuha ng alyansa sa pakikipagkalakaran sa kanilang bansa, at kung hindi naman, siya ay maaari nilang patayin sa paraang gusto nila. Ang laban ay nagsimula, at ang mga atake ni Sinbad ay madaling naibalik sa kanya habang ang hari ay hindi man lang naapektuhan. Ang hari ay naging mayabang dahil si Sinbad ay hindi makakuha ng malaking pinsala sa kanya, subalit si Sinbad sa wakas ay ibinunyag na maaari niyang tapusin ang hari anumang oras. Inilabas niya ang kanyang full-body jinn equip, kinuha ang kaanyuan ng kanyang jinn na si Baal. Inatake niya ang kastilyo gamit ang kidlat mula sa labas at gumawa ng malaking butas sa bubong, na ikinasilaw ng lahat sa proseso. Maya-maya ay dinala niya ang hari sa labas at lumipad papunta sa isang liblib na lugar ng kabundukan. Ang hari ay hindi pa rin kumbinsido sa agwat ng kanilang kapangyarihan, subalit si Sinbad ay pinakita sa kanya na kayang-kaya niyang sirain ang kahit anumang bansa sa mundo. Itinutok niya ang kanyang espada sa mga bundok at ginamit ang kanyang bararakseka upang sirain ang mga ito sa isang atake lang. Ibinunyag niya sa hari na kailangan niya ng mga kasama, at pagkatapos ay ipinaliwanag na ang ibang mga bansa ay ginagamit ang kapangyarihan ng jinn upang magsagawa ng digmaan at masakop ang mga kalaban na bansa. Gayunpaman, si Sinbad ay gusto ng mapayapang mundo at naghahangad ng mga kaalyansa upang tulungan siya na makamit ang mga pangarap na iyon. Ang hari ay napagtanto ang katotohanan, at tinanggap ang pakikipag-alyansa ni Sinbad bilang suporta sa kanyang mga hangarin.
Hinayaan niyang umalis ang prinsipe kasama si Sinbad at pangunahan ang kanilang bansa sa paglalakbay. Sila ay umalis sa kanilang sumunod na paglalakbay papunta sa Artemilia, isang bansa na pinamumunuan ng mga babae. Kalaunan sila ay dumating sa kaharian at nakita ang malalaking mga ibon, kung saan ito ay ginagamit ng mga tao doon bilang sasakyan dahil ang kanilang kaharian ay nakatayo sa pagitan ng mga bundok. Sila ay nagpasyang bisitahin ang reyna na si Mira, subalit sinabi nito sa kanila na ayaw niyang makipag-usap sa mga lalaki. Sila ay nagmakaawa at siniguro sa kanya na hindi sila gagawa ng kahit anumang masama, subalit ang pagiging malandi ni Sinbad ay umatake at sinubukan na akitin at ligawan ang reyna. Bilang resulta, sila ay pinaghubad at tinulak niya sa isang bangin na tinatawag na bangin ng kamatayan. Si Hina ay dinala sa kung saan upang suriin ang kanyang katawan, samantalang sina Sinbad ay kailangan makipagsapalaran sa ilalim ng bangin ng walang damit at pagkain. Sinubukan nilang mag-ikot sa nasabing lugar upang maghanap ng kahit anong bagay para makaligtas, subalit naubos lang ang kanilang lakas. Ginamit nila ang sarili nilang karanasan, nagtayo ng isang maliit na kanlungan upang magtago sa ulan at malampasan ang kagutuman sa pamamagitan ng pagkain ng mga ahas. Si Matias ay lumabas ng mag-isa upang muling maghanap ng daan para makalabas at natuklasan ang isang karne. Dinala niya ito sa kanyang mga kasama na agad namang kinuha upang kainin, at hindi man lang nagdalawang isip. Sinubukan nilang intindihin kung paanong ang karne ay nahulog sa ibaba, sa kadahilanang ito ay sariwa pa at mukhang katatapos lang sa proseso ng mga kamay ng tao. Si Matias ay dinala si Sinbad kung saan niya nakita ang karne, at nakita ang mga dambuhalang ibon na bumababa upang kunin ang mga karne pabalik sa itaas. Si Sinbad ay agad na inutusan si Matias at Jafar na kunin ang mga karne nang sa ganun ang mga ibon ay hindi ito makuha. Sa sumunod na araw ay muli nilang nakita ang mga karne na mas malalaki at sariwa, at ang mga ibon ay muling pumunta upang kunin ang mga ito at ang tatlo ay natagpuan sa loob ng mga piraso ng karne. Matapos yon si Sinbad ay binisita ang kwarto ni Mira upang ipakita sa kanya na nagawa niyang makatakas, at mabilis na kinuha ang kanyang mga jinn vessels. Ang reyna at si Sinbad ay nagsimulang maglaban sa kaanyuan ng kanilang mga jinn, nagsimula sa mga pag-atake ng kidlat, subalit ang jinn ng reyna ay kayang gumamit ng tatlong elementong apoy, kidlat at yelo. Si Sinbad ay nag-transform sa Valefor Jinn Equip upang harapin ang mga pag-atake ni Mira sa pamamagitan ng kanyang skill, na Shiny Hands. Ang reyna ay inatake siya sa malapitang laban at naiwasan ang mga pag-atake, gamit ang kanyang kasanayan sa yelo at maraming Shiny Hands. Ang reyna ay iniinsulto si Sinbad dahil kailangan pa nitong gumamit ng maraming jinn equip upang harapin siya, samantalang siya ay kailangan lang ng isang jinn, na nagpapatunay na siya ang pinakamalakas na tao sa mundo. Matuwid niyang inatake si Sinbad gamit ang fire attack, na nagpalipad sa kanya at humambalos papunta sa bundok.
Ang akala niya ay napatay niya na ito, subalit inatake siya nito mula sa likuran matapos mag-teleport sa kanyang likuran. Ipinagpatuloy niya itong tirahin, subalit bigo, na para bang mas mabilis si Sinbad kaysa sa kanya. Subalit ang katotohanan, ang kanyang shiny hands ay pinanatili ang mga patak ng tubig sa himpapawid, na nagpapabagal sa reyna. Upang tapusin ang laban, si Sinbad ay pansamantalang pinalamig ang reyna sa yelo. Matapos ang laban, si Sinbad ay pumunta upang makita si Mira at ito ay pumayag na makipag-alyansa sa kanya. Pinakawalan niya si Hina na natroma sa kanyang kinahinatnan na puno ng mga kiss mark sa buong katawan. Sila ay naghanda upang umalis at si Mira ay ipinakilala sa kanila ang kanilang magiging representative upang sumama sa kanilang paglalakbay. Kalaunan, sila ay bumalik sa kanilang mga kaibigan at si Sinbad ay ipinakilala ang kanilang bagong miyembro na sina Matias at Lori. Sinabi na kasama sila sa pagtatayo niya ng bagong kaharian at mapayapang mundo.